May pagkain? Pwede ang paluto? Pwedeng ano? Ah, tinola? Dito kami kakain.
Ah, sige po.
Ha?
Opo.
Oh, ano yan? Anong niluto mo?
Ito, nagpapaluto si Daddy ng ano, tinolang manok.
Oh?
Oo naman, bakit?
Sarapan mo ah.
Siyempre, tsaka pwede ba huwag mo ko istorbohin?
Parang taray mo ngayon. <laughs>
Siyempre, concentrate ako dito sa niluluto ko eh.
Ah, siya, sige, sorry, sorry. Sige na. Luto ka na dyan.
Bumalik ka na. Naistorbo mo ko eh. Ikaw na bumalik ha.
Sip-sip ka lang kay Daddy Frankie.
Ano? Huwag mo pagsalita ng ganyan. Baka sumbong kita. Ay.
Kala mo talaga eh.
Nandito ka na naman! Pag ito hindi sumarap, sinasabi ko sa'yo, ikaw may kasalanan ha.
Yan, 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 yan.
Balik-balik ka rito!
Yan, yan, yan.
Kailangan masarap to! Dahil pag hindi ito kinain ni Daddy Frankie, sinasabi ko sa'yo, ikaw sisisihin ko! Nagigigil ako sa'yo!
Hoy, good morning. Kumusta? Kumusta kayo dito? Okay lang? Oh, may alaga kayong mga tuta, ah. Oh, very good. Ayan. Oh, malulusog. Alagaan nyo sila, ah. Iba rin kasi pag may mga pet tayo dito sa bahay, no? Okay. Hi, good morning!
Ay!
Kumusta kayo dito?
Okay lang po.
Okay lang? Oh, kumusta siya?
Okay naman po, kumain na.
Good girl?
Naligo na rin po. Ma mabait naman po siya.
Very good girl. Okay, very good. Sige, basta wag mo pababayaan, ha? Kaya mo naman.
Kaya ko naman.
Oh, very good. Ang tahimik ka, behave ah. Nancy, are you okay?
Okay ka daw?
Hindi master ka na ka na mandana ka.
Ay, hindi ko naintindihan. Anong salita yon?
Neke no master na.
Anong salita yon?
Nani S P S terumane.
Trumani. Ah, nag-i-English ka na naman. Hindi ko maintindihan.
Neke triksa na kana.
Ha?
Dena na.
Mexicano, Mexicana. Strong.
Rebecca manwata Rebecca sarpinga. Pier manaka sa piore ka bataga kana.
Oh, parang si Talia Marimar to, ah, yung salita ng Talia Marimar.
Chikano.
Ese tinguwater sebagai terkait sedekah na.
Oh, hindi ko na naintindihan yun, Nancy. Mexicano, Mexicane.
Hindi na.
Hmm, very good. Ah, anong ano pagkain? Pwede bang pwede mo?
Marami po. Marami pong pagkain dyan, sir.
Ha?
Marami pong pagkain.
May pagkain? Pwede ang paluto?
Opo.
May laman, may may karne kayo diyan?
Ah, may laman pa po yan. Papalay, opo, kapapalay ko lang ng isang araw.
Oo. Pwedeng ano? Ah, tinola?
Pero opo,
Ay ka manakat na na.
Oh.
pagluluto kayo.
Oo, dito kami kakain.
Ah, sige po.
Ha?
Opo.
Oh, sige. Take time lang, huwag masyadong magmadali. Ah, basta ano lang. Ha?
Marunong ka? Oh, ayan, very good.
Opo naman.
Papaya. Tapos, pero ano, ang laki niyan? Kalahati lang. Na?
Wala.
Ah, sige. Sige guys, break muna kayo.
Kakain ka dito.
Paluto tayo. Dito muna tayo magla-lunch siguro. No? So, ayan mga kababayan, uh, Team Daddy Frankie, dahil uh, andito si Marites, nag-request ako ng chicken tinola. Dito tayo mag-lunch para ma, ma <clears throat> kita natin yung status ni status ni Nancy dito. No? Nancy, okay ka lang? Ha? Okay ka lang? Yan. Masayahin siya mga kababayan.
Ay, ah, taga sa na.
Masayahin siya.
Nga.
No?
Gaya naman ano, anas na.
Nag-i-English ka na naman eh. Papalinisan natin yung kuko mo sa paa. Gusto mo?
Ay, ano? Ay, naman ah. Ah!
Patingin, patingin kamay, patingin. Patingin yung kamay mo.
Mm.
Pudpud yung mga kuko niya eh. No? Sa kamay. Kinakagat niya.
Mm, wala nang alibay. Wala nang alibay.
Sa ano mga kababayan, patingin na natin. Ano? Pudpud na pudpud talaga.
Mm.
Pero dito, madumi. Parang takip ng mga suso.
Mayroon talagang gilaptan gid ni.
Pero kailangan palinis yan, no? Alam mo yung takip ng suso? Same. No? Pero palinis natin mga kababayan.
Maraming mga golden pan sa overpastay tayo.
Hindi ko alam kung kaya yung time namin ngayon, no? Pero titignan ko.
Tanggalin daw yun eh.
Unti-unti lang mga kababayan.
Kaya ka nang magmala doon, hindi pagkatiwalaan.
Siyempre alam nyo naman, bukod, bukod sa, bukod sa mga tinutulungan namin dito, bukod sa mga tinutulungan namin na nandito, hindi rin tumitigil ang Team Daddy Frankie sa mga tinutulungan natin sa labas.
Ay.
O, sige, sit down lang.
Oh, ano yan? Anong niluto mo?
Ito, nagpapaluto si Daddy ng ano, tinolang manok.
Oh?
Oo naman, bakit?
Sarapan mo ah.
Siyempre, order niya yan.
Nako, alam mo. Oo, oh, alam mo naman na maano yun sa pagkain. Dapat masarap yan.
Oo, huwag kang magulo dyan kasi di ko sa'yo alam kung hanggang unahin ko.
Oo.
Tsaka pwede ba huwag mo ko istorbohin?
Parang taray mo ngayon. <laughs>
Siyempre, concentrate ako dito sa niluluto ko eh.
Ah, siya, sige, sorry, sorry. Sige na. Luto ka na dyan. Dapat,
Mamaya, bamali ako rito eh.
Mana, kumain.
oo, dapat na walang ano yan. Alam mo yun, chef yun.
Kumain ka ng gusto, Manang. Na, ayaw kong iwan ka eh. Gusto ko tama. May, may pagkain ka dapat talaga, ha?
Bumalik ka na. Naistorbo mo ko eh. Huwag ka na bumalik ah.
Bilis dan, bilis.
Maldita siya.
Star, very well.
Ba't nandito ka na naman? Istorbo ka talaga. Iba naman yan. Alam mo, hindi ako makapag-concentrate kung nagluluto ako.
Bakit?
Ay, hindi na.
Ayokong ibang mag-iiba lasa niyan.
Akala mo lang, ha?
Kita mo kakain si Daddy Frankie, yan ang request niya eh. Kakain ka, pabalik-balik. Ano ba meron dito?
Bakit? Ano lagi ma?
Pinapanood lang kita.
Huwag mo akong panoorin, pwede ba?
Sige na, makaalis na nga.
Bayas ka! Kita kailangan. Wala kang may tutulong dito eh.
Sip-sip ka lang kay Daddy Frankie.
Ano? Huwag mo pagsalita ng ganyan! Baka sumbong kita! Kala mo ha? Susumbong tuloy kita.
Mama, si mama. Hindi kita galawin, ha?
Ki!
Manaman kita, ha?
Naku po! Titikman din sa wakas si Daddy Frankie luto ko.
Yung mga biscuit,
Masasarapan siya ngayon. Dahil lalagyan ko to ng maraming gulay at saka sili.
Sige, biscuit ka, biscuit.
At saka yung mga staff niya, sigurado.
Gusto mo tayo, may ka biscuit.
Kakain ng marami. Ang dami ko pa naman sinaing.
I'm sorry.
Malaga ako, nagsasalita na. Naku!
Sorry, ma.
Ano yan?
Minka! <laughs> Nandito ka na naman!
Kala mo talaga eh.
Ay, I'm sorry, ah.
Nak- Pag ito hindi sumarap, sinasabi ko sa'yo, ikaw may kasalanan ha?
Sorry na, sorry na.
Balik-balik ka rito! Visit? Ikaw paglutuin ko nito, sinasabi ko sa'yo.
Kita na, kanya na yung
Sige na, magluto ka na.
Francis kuha. Na ako bibigay sa kuha.
Ka, huwag mo akong ginagalit dyan ha. Susumbong talaga kita kay Daddy Frankie.
Sabi mo.
Visit ka talaga.
Sumbong mo, sip-sip.
Sabi mo.
Wah! Sip-sip ka rin.
Yan, yan, yan.
Kala mo hindi kita susumbong, mamaya ka lang.
Yan, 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 yan.
Hmm. Pagtas ko maluto, pag dito nakain, manda ka talaga sa akin. Leche ka.
Yan, yan.
Sorry talaga.
Hmm.
I'm so sorry.
Kala mo ha?
Yan, yan, yan.
Sorry talaga, mana ha.
Pinagpaguran ko to. Kinakantahan ko to para maging masarap.
Kita ka sa mga yung mga A L star.
Buisit ka. Ikaw ba nag-aalis?
Sige na. <laughs>
Tarantado ka.
Yung luto.
Siya. Ay, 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 pag-ibig. Nakakabaliw.
L star.
Nababaliw na yata ako dito ah.
Star.
Pati pagluluto, kinakanta para maging masarap lang. Bakla sila. Kailangan mo maging masarap kasi C D F ang kakain.
Sir.
Di ba? Kaya sila, kailangan nilang butuhin tong niluto ko. Dahil kung hindi, nako!
Pakubas ng
Sigurado baka hindi na kumain si Daddy Frankie. Kaya kailangan sarapan.
I love you, Daddy Frankie.
Ano daw? Sip sip.
Ano?
Sip sip.
Sip-sip ko dyan! Para ba na sinabi ko na lang gano'n? Sip-sip na agad?
Sip sip. Sip sip.
Layas-layas ka sa harapan ko, ha? Baka di kita matanda dyan. Ikaw ang lutuin ko. At ayusin mo, naging masarap itong niluto ko, ha? Naku, nanggigigil ako sa'yo. Sabi ko sa'yo, hmm, kailangan masarap to. Dahil pag hindi to kinain ni Daddy Frankie, sinasabi ko sa'yo, ikaw sisisihin ko. Nagigigil ako sa'yo.
Sip sip.
Ha? Oh, nako. Ay, so yummy. I'm so good.
Okay.
Ang bango ng luto ko. Ano ba itong istorbo na to? Pabalik-balik. Bakit ka pabalik-balik? Ay, so yummy. Ay, so good. Na, nanaradya ka ba? Kanina ka pa. Oh, sigurado mapapasarap pagkain nila. Ay, so yummy. Hmm, sarap. Ay, oh, takpan natin. Pabalik-balik ka naman!
Bakit ba dadaan lang ako?
Tsaka ilandaan ka na, nakakaistorbo ka dito.
Te.
Papangit ang lasa nito eh, nakakabuisit ka.
Pangit ka din.
Pangit ka rin. Hmm, bago. Tabi! Matiting naman talaga, oh. Ultimo asin, wala. Saan ba yung asin? Rob, yung sa asin! Ano ba naman yan? Hindi gamitin ko yung asin eh.
Wala!
Uy! Ano ginagawa mo?
Pantaboy malas.
Bakit? Malas ba ako?
Hindi.
Huwag mo ako ganyanin. Hindi naman ako malas eh.
Wala ko.
Nagluluto nga ako rito. Pati ako pinabusabuyan mo ng asin pampatanggal ng malas. Baka ikaw malas. Nagluluto na nga ako eh. Mamaya, baka kakain-kain ka nito. Sabi ko sa'yo, masarap ito. Rob, yung asin! Nakaputak din naman oh. Asin nga hinahanap ko eh.
Mamaya, nagtatanggal ako ng malas.
Mamaya mo na tanggalin yung malas. Kaya nandito pa ako. Akin na muna yung asin.
Bala ka.
Nakakainis naman itong tao na to. Yung asin ba, akin na. Tanggal ka ng tanggal ng malas eh. Tanggal, lagyan mo kaya yung sarili mo. Baka ikaw yung malas. Ay, nako. Ito lang pala yung asin. Pinatagal-tagal pa. Karoon ko nga ng kasamang malas ka na nga. Dinagdagan pa ng malas. Talaga. Sasabihin niya pa ako malas. Ikaw atong malas.
Lagyan natin ito para lumambo, ay lumasa yung Knorr cubes. Bago na. Sigurado kakain sila. Uy! Delicious! Sigurado to, Rob, mamaya kakain ka nito. Pag hindi ka nito kumain, Rob, mamaya, <laughs> ikaw talaga malas. Sigurado si Daddy Frankie, maraming mapakain nito. Siyempre, tinolang manok na may papaya at sili. Dahon ng sili. Mamaya ko nilalagyan ng asin kasi matigas pa yung papaya. Baka hindi lumambot, sayang ang gas. Marunong pa kayo sa nagluluto. Kayo kaya rito! Ay, nangingilab kayo eh. Hindi ko naman kayo pinapakailaman. Tumingin lang kayo. Okay. Masarap. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Mamaya na. Kasi baka matuyo yung sabaw. Kailangan maluto yung papaya. Para si Nancy makakain ng marami kasi paborito ni Nancy to. Tinolang sinigang na manok. Di ba, Kuya Sa? Paborito to yan, no?
Opo.
Si Nancy, tinolang sinigang na manok.
Opo.
Mabuhay! Ako si Chef Marites. Tun! Tun! Bango. O, di ba? Sa lahat ng mga gusto umorder ng mga tinola, tinola dyan, order lang kayo sa akin, siyempre, si Chef Marites. Hoy!
Oh!
Ba't tinitikman mo yan?
Tinitignan ko lang.
Order ni Daddy Frankie, pati huwag ko tumitikim.
Bakit? Masama ba?
Hindi para sa'yo yan.
Tinitignan ko lang.
Wala ko sinabing tikman mo yan.
Hindi. Tinitikman ko lang kung masarap. Naamoy ko eh.
Porque naamoy mo, may gana ka nang tumikim.
Oo. Siyempre.
Hindi naman pwede yun. Order ni Daddy Frankie, hindi para sa kanya yan.
Oh, sige na. Oh, tuloy mo na. Okay na.
Oh. Nangingilab ka eh. Pakialamera ka talaga eh. Sa lahat talaga ng bagay na ginagawa ko, pinapakialaman mo eh.
Alam ko na lasa nito. Tilyabi. Ay nako, pakialamero talaga sa lahat ng bagay. Babantayan ko na nga lang, baka takman na naman.
Sandala. Alas dos na. Saan si Rizky?
Simula sa puro mahal
Sir!
Halika.
kita, nalala mo.
Alis tayo.
Isa tayo?
Oh, start mo yung sasakyan.
Kapilon sa likod Merlin.
Okay, sir.
Ang kay pamilya.
Oras na ba? Kasi may...
Kanyugan bale?
Teka, teka.
Dumaguete. Baybayan mo na lang, kuya.
Saan si Rab? Okay na ba si Kuya Rab?
Ibalot.
Tara, Dads. Okay na.
Rab!
Okay na.
May pupuntahan tayo. May nag-text. Tara, punta tayo doon. Tara. Start mo na. Next start na. Alis tayo.
Tak na ito. Nagpaluto ta sa alis.
Ay, dapat ka na na.
Daddy Frankie!
Ay.
Tika pa, nagpaluto kayo ng pagkain. Tapos lalayasan niyo na naman ako.
Ay.
Kakain muna kayo, di ba?
Ay, oo nga pala.
Ano ba yan?
Luto na ba?
Luto na Daddy Frankie, nung isang araw pa kayo ganyan eh. Nagpaluto kayo ng pagkain, tapos lalayasan niyo na. Ano ba naman yan?
No, hindi. May pupuntahan kasi ako eh.
Ay, hindi. Kailangan niyo muna kumain. Masasayang na naman yung pagkain. Kami na naman ni Nancy kakain. Ilang araw namin kinain yung pagkain, hindi niyo kinain.
Pwede mo yung kawara yung
Kaya kumain naman kayo ngayon.
Pasensya ka na, nakalimutan ko eh.
Hindi niya na paano panalo niya.
No?
Ba naman niya, palagi na lang nakakalimot.
Ha? Sige, sige.
Kailangan niyo kumain.
Ganito na lang. Ganito na lang guys. Uh, kain muna tayo. Nakalimutan ko. Uh, kain muna lang tayo. Pasok muna tayo. Tara. Sige. Masarap ba yung luto mo?
Bakit? O, ako na maghahain sa inyo.
Sigurado nga masarap yan.
Ah, masarap po, Daddy Frankie. In-effort ko to. Nag-effort pa ako para makakain ka lang. Tapos lalayas ka na naman.
Anong inipot?
In-effort, in-effort.
Ah, inipors?
Ay, pero tatawag dun.
Ha?
Ano ba tawag dun?
E-pork?
Oo, oh, ganun na rin yun.
Ha?
Tapos lalayas na naman kayo. Hindi na ako papayag. Kailangan nyo kumain.
<laughs>
Nagpaluto kayo, tapos lalayas-layas nyo. Hindi pwede yun.
Ang ing ingay mo talaga. Sige, sige. Kain muna tayo guys. Kain muna tayo.
Kailangan nyo kumain dahil ang sarap na niluto ko para kay Daddy Frankie to.
Sa akin lang, paano si Rab?
Kakain din sila.
Ah, okay. Very good. Oo, dapat kain lahat. Sige, kain muna tayo guys. Mas maganda. No? Sensya ka na, nakalimutan ko. Ay, nako. Luto na? Hindi pa naman eh.
Kailangan to, Daddy Frankie. Hindi ko lang pinatay.
Hindi mo lang pinatay. O, sige, sige. Patayin mo na. Baka ma-overcook. Tara, sige guys. Ano? Ah, uh, nakalimutan ko, nagpaluto pala tayo. Nakakaawa naman si ano. Men! <clears throat> Patayin mo yung ano, sasakyan. Kain muna tayo. Halika, halika. Ha? Patayin mo na. Akin na yung ano, tumbler ko. Kakain muna tayo saglit.
Marami daw siyang sinaing. Nakaraang araw daw. Oo, mga kababayan, minsan kasi pag nagmamadali ako, nakalimutan ko, nagpaluto ako. Pagka may tawag, meron kaming ano, aalis ako kaagad. Yun po yung sinasabi ko na ano, uh, pabigla-bigla yung schedule namin. Kaya nagpaluto ako kanina, nakalimutan ko. Sige, kakain muna tayo guys. Samahan niyo po kami. Tik- <clears throat> Tikman natin tong luto ni ano, ni Manang Marites. Masarap daw, tinola.
Ayoko na.
Halika, ano, kakain ka muna, halika. Ano? Nancy, kain muna. Palit ng palit ng damit eh, no? Oo.
Ah, bigyan mo.
Ha?
Oh, na offer.
Nagpalit ka na naman ng damit. Ha?
Isang pa ko naman.
Oo. Huwag kang sapaw ng sapaw kay mainit.
Hindi naman maawa yung
Ha? Sige, sige.
Daddy Frankie, ito po, tikman ninyo. Mainit pa, mag magdadahan kayo.
very good. Ito just right
Masarap to.
Opo, masarap yan.
pa?
O, sige, kanin pala.
Nga ko na bekse?
Kunti lang.
Opo, sige lang po.
Sa R C S Sore?
Tikman ko itong... Maalat yata. Medyo maalat. Sa susunod, babaan mo lang ah.
Kakain ako pa.
Mataas.
Daghan na yung hatag niya.
O, bigyan nyo rin. Alika, alika. Kung ganun.
Daghan na.
Ang pagluluto ng ulam, huwag masyadong mataas kasi pwede tayong magdagdag, no? Mas much better yung kulang, huwag lang sobra. Kasi sobra, hindi na magagamot.
Daghan na yung hatag.
Pero pag kulang, pwedeng mag-asin na lang tayo.
Dagdagan ko lang tubig.
Ang paghatag sa iya, wala na ang paghatag.
Oo. Hindi, huwag mo na lagyan. Bigyan mo na lang ng pagkain yung isa.
Ngayon ha?
Ha?
Di ba?
Oo. Kayo, kain muna tayo, guys. Ayan, mga kababayan. Sumasabit sa leeg. Maalat nga.
Oh, may sobra dyan lang sa lamesa.
Ayan. Pero sige, tikman natin. Ano, kainin natin, sayang to eh.
Ingon ana.
Mamaya, kakain ka.
Mm-mm. Bakit mamaya? Ngayon na, sandukan mo na. Yan, sandukan mo siya. Tikman natin tong tinola ni
Mali, daghanon.
Manang Marites.
Kuha na eh. I, ano nyo lang eh. Iganat nyo eh. Dili daliin mao.
Hmm. Sakto lang yung timpla ng papaya.
Tapos sabay tayong kakain, nalilong na kakain tayo pang pinggan ako pa.
Pero yung sabaw tsaka manok maalat. Mm.
Sila din, pinggan din.
Mm.
Ganyan din, ganyan. Kadaan ako ako na.
Sandukan mo to.
Hindi na pwede nga siyang ganyan.
Kutsara niya.
Dami nasasaktan. Sabay-sabay ang pagkain.
Kuha mo kanin. Kakain. Hindi ko pa sabaw eh. Mainit ha?
Na, hindi na magkurog siya, kay dili pwede.
Mainit. Mainit ha?
Saka siya, sando ka na rin. Sino yung tao kanina doon?
Mm.
Yung sa luwag lang daw. Sino nagkandos yung mga tumitingin, opo. Kumain ka na rin. Kung kaya niyo ang upuan. Sandok eh.
Mm.
Sakyanan. Pakainin di daw sila.
Sarap sana yung sabaw pero medyo mataas talaga.
Sakyanan. Tapos ano, may sakyanan.
Mm.
Mamaya na nga, mamaya.
Okay na? Si Rizky, tapos na?
Okay na, sir.
Okay ka lang, ano, MARITES?
Opo.
So, thank you ah.
Opo. Pwede na kayo umalis.
<laughs> Muntik ko na nakalimutan dahil uh, dahil ikaw nagluto ng pagkain ngayon at uh, nalibre na yung lunch namin, bibigyan kitang ano, mga kababayan, siyempre. Oh, dahil masarap ang tinula kahit maalat, may sanlibo ka.
Sa akin ba?
Oh, sipagan mo lang, no? Para may pambili ng gatas ng apo mo. Hindi kasali yung ano, basta yan, tip ko yan sa'yo. Kasi nga nakikita kong <clears throat> nakikita ko yung uh, uh, pag-aalaga mo kay Nancy, napakatiyaga mo, tapos pati kami pinagluto mo.
Salamat.
Siyempre, kung hindi mo kami hinabol, hindi mo pinaalala,
Eh kasi naman po eh, lagi kayo magpapaluto tapos di kayo kumakain.
eh nakalimutan ko nga kasi
Sayang naman yung binibili niyo pagkain, masira lang. Tayo dalawa walang pagkain.
kaya nga pasensya ka na. Ayan, kaya nga bigyan kita. Hindi hindi yung sweldo mo yan, no? Ayan, gift ko nga sa'yo para mabili mo ng gatas yung apo mo.
Salamat, Daddy Frankie. Ah.
Oh, laging ano. Kasi mga kababayan, ito, pasensya na ngayon, ganito talaga siya magsalita. Uh, sa ikli ng panahon na pagsasama namin, talagang, excuse me, lahat naman uunawain natin. Kung ano man yung kahinaan nila, unawain natin. Pero nakikita ko naman mga kababayan, nakikita nyo rin kung paano niya inaalagaan yung mga kasama natin dito. Hindi po biro-biro mag-alaga, magluto, maglinis, hindi po yan biro-biro. Kaya bukod doon sa salary na pinag-usapan namin, pagka ganito, may binibigay akong tip sa kanila, no? Maliit na bagay yan mga kababayan, pero sa mga kagaya nila, pambili ng gatas ng apo niya, makabili ng isang kilong gatas, ay napakalaking bagay na po yan.
Malaking bagay na po sa akin. Malaking bagay na po.
Kaya maraming maraming salamat mga kababayan and God bless.
Salamat po kay Daddy Frankie. Ito po sa libo. Thank you very much.
Hindi ka naman napapagod dito.
Di naman po, mas di naman siya pasaway.
Kaya. Sanay ka naman sa trabaho.
Sanay na.
Pero ingat ka rin, kain ka rin ng marami. Gusto ko tumaba ka, ha? Gusto ko mutambok ka.
Kumakain naman.
Niwang good. Sabi niya, niwang, di ba? Yung niwang payat.
Niwang.
Yan, matututo ako ng ano, magsalita sa salita niya, ano. Yan, o, di ba? Ano yan, nilapag-lapag niya na yung papaya. Basta lagi pagkatapos yung punas na lang maigi, ah? Para hindi mangamoy ano yung bahay. Yan, so mga kababayan, maraming maraming salamat and God bless po.